I wanna hear you sing it. Hey, mama, don't stress your mind. We coming home.
For today's video mga momshies ay paano maglipat ng pera natin sa bank account to gcash. So, simulan na natin mga momshies. Ayan yung ating gcash. Meron tayong forty-four point four one pesos. So, punta tayo sa ating, ayan, B D O account mga momshies. Ayan, ang laman ng ating account mga momshies. Meron tayong two hundred eighty-seven point nine nine pesos. So, punta tayo dito sa send money. And then, itong other banks and wallets. Choose a bank to send. Ah, lagay natin dyan, gcash. Search na lang natin mga momshies para madali. Ayan, gcash via InstaPay. Then, account number, yung number ng gcash natin. And then, account name, yung pangalan natin sa gcash. And then, optional na yan. Punta tayo dito sa kung ilan ang ating ipapasok sa ating gcash. So, lagay natin, uh, two seventy. From, choose an account to send from. Tagal. Internet. So, ayan yung B D O account natin mga momshies. Ayan ang ilalagay natin diyan. And then, ayun yung laman ng ating B D O ay two hundred eighty-seven at ang ating ilalagay sa gcash ay two hundred seventy. So, send. Ayan ang lumabas mga momshies. Ayan, o, B D O account, gcash, may transaction fee na ten pesos. So, a total of two eighty. Ang laman ng ating bank account ay two hundred eighty-seven. So, confirm. Ayun. Ayun na mga momshies, you have received two seventy of gcash. Ayan o, two seventy of gcash from B D O. Tingnan natin yung gcash natin mga momshies. Ayun, naging three hundred na. O, diba? Tapos, tingnan natin yung ating bank account.
Pin, pin, pin. Meron pa ba? seven pesos na lang mga momshies. So, that's it. Ganun lang po kadali. Paano maglipat ng ating bank account to GCash. May transaction fee na ten pesos. So, that's it. Thank you for watching. Bye!